Igan, bago sa Saksi, inulan at binaha ang ilang lugar sa Metro Manila ngayong gabi.
Ang ilang pasahero tumuntong na sa upuan ng bus matapos pasukin ng tubig ang sasakyan. Mula sa Quezon City, Saksi Live, si James Agustin. James?
Igan, Pia, mahigit isang oras lamang yung itinagal ng pag-ulan sa iba't ibang bahagi nitong Metro Manila. Pero perwisyo at sakit ng ulo ang dinulot nito, hindi lamang sa mga commuter, maging sa mga motorista. Biglang buhos ang malakas na ulan sa ilang bahagi ng Metro Manila pasado alas 6 ngayong gabi. Sinabayan pa ng kulog at kidlat, gaya ng kuha sa barangay NBBS Dagat-Dagatan sa Navotas. Hindi na raw karaniwang mabilis tumaas ang tubig dito tuwing umuulan. Pero matapos lang ang 15 minuto ng pag-ulan kanina, bumaha na. Mabilis ding tumaas ang tubig sa Quezon City, tulad sa bahaging ito ng North Fairview, umaalon sa bawat pagdaan ng sasakyan. Ayon sa ilang residente, sumampa hanggang tulay ang tubig mula sa ilog.
May baha daw sa tulay. Silabasan sila oh.
Pinasok ng tubig ang ilang bahay. Ang sasakyang ito naman, lakas loob sumuong sa abot tuhod na baha sa Mother Ignacia Avenue. Pinasok na rin ng tubig pati papasaherong bus sa España Boulevard sa Maynila. Kaya napasampa sa kanilang mga upuan ng mga pasahero. Malailog din ang baha sa bahagi ng España Boulevard corner de la Fuente Street sa Sampaloc, Maynila. Ang ilang commuter na naabutan ng ulan, sumilong muna sa ilalim ng MRT sa EDSA Kamuning. Ganon din sa Marikina City, kung saan halos mag-zero visibility. Sa bahagi ng C3 Road sa Caloocan City, pare-parehong lumusong sa baha ang mga tao at sasakyan. Ayon sa PAGASA, nakaranas ng thunderstorms ang iba't ibang bahagi ng Metro Manila. Base sa rainfall forecast ng Metro Weather, may pag-ulan bukas sa malaking bahagi ng Luzon sa hapon. May matitinding ulan lalo na sa Central Luzon at Mimaropa. Sa Metro Manila naman, may tsansa rin ng ulan bukas ng hapon o gabi. Samantala, Igan, Pia, ito ang sitwasyon ngayon dito sa bahagi ng Araneta Avenue. Hindi na tayo nakakaranas ng pag-ulan, pero mataas pa rin po ang baha. Walang makadaan ng mga sasakyan. At sa gitnang bahagi po niyang kalsada na nakikita nyo ngayon, abot pa rin daw sa leeg ang taas ng tubig. Kinailangan na rin gumamit ng mga otoridad ng bangka para masundo yung ilang mga stranded na commuter doon sa gitnang bahagi nitong baha. Yan muna yung latest mula rito sa Quezon City para sa GMA Integrated News. Ako po si James Agustin, ang inyong saksi.
Una sa saksi, guilty sa pagnanakaw ang apat na miyembro ng OTS o Office for Transportation Security, kaugnay sa nawalang dolyar ng isang pasahero. Yan po lumabas sa administrative investigation ayon kay Transportation Secretary Jaime Bautista. Napatunayan din daw sa investigasyon na pera at hindi tsokolate ang isinubo ng babaeng OTS staff na nakuna ng CCTV. Suspendido na ang apat na miyembro ng OTS. Samantala, nagbitiw sa pwesto si Office for Transportation Security Administrator MA.O Aplasca. Sa kanyang sulat kay Pangulong Bongbong Marcos, sinabi ni Aplasca na naghain siya ng courtesy resignation matapos ang pahayag ni House Speaker Martin Romualdez na haharangin niya ang pag-aproba sa budget ng OTS kung hindi magbibitiw si Aplasca. Kaugnay ito sa mga hindi raw niya napigilang kontrobersya sa OTS, kabilang ang tauhan nilang nahulikam na may isinubungang sa NAIA matapos nang mawala ng $300 US ang isang pasahero. Gayunman, giit ni Aplasca, wala siyang ginawang mali. Naglunsad lang daw siya ng tapat na kampanya laban sa katiwalian sa lahat ng paliparan sa bansa. Hindi anya titigil ang OTS sa paglilinis sa kanilang hanay.
Tiniketan ng MMDA ang ilang sasakyan ng gobyerno na hindi otorisadong dumaan sa EDSA busway. Isa rito ay mula sa DENR na nahuli na rin daw nila kahapon. Humingi naman ng dispensa ang DENR at sinabing pananagutin nila ang driver alinsunod sa mga patakaran ng kagawaran. Nahuli ring dumaan ang sasakyan ng DOTR. Ayon kay retired Colonel Bong Nebrija, nakakatawa na kautusan ng DOTR ang pinatutupad nila pero sariling tauhan nito ang hindi sumusunod. Bukod sa mga pampasaherong bus, tanging emergency vehicles at markadong sasakyan ng pamahalaan na rumeresponde sa mga emergency lang ang pinapayagang gumamit ng EDSA busway.
Panibagong diplomatic protest ang balak ng DFA dahil sa harang na inilagay ng China sa Bajo de Masinloc. Pero sabi ng isang senador, nakakasawa ng maghain ng diplomatic protest lalo't hindi naman nakikinig ang China. Saksi si Raffy Tima.
Naglagay ng harang na may buya.
Ang paglalagay ng China ng lumulutang na pangharang sa Bajo de Masinloc nitong Miyerkules, hindi raw unang beses nangyari. Ayon kay National Security Advisor Eduardo Año, dati nang naglagay ng tila lumulutang na kadena ang China matapos ang ilang buwang standoff sa Bajo de Masinloc noong 2012.
Naglalagay sila doon ng floating barriers, parang chain. Yun yung mga initial na ayaw nilang palapitin yung ating mga vessels doon. And then for a while, ay tinanggal naman na nila yon. No? So ngayon na lang uli mga naulit.
Ngayon, naputol na ng PCG ang harang na inilatag ng China sa bunganga ng Bajo de Masinloc at hinango ang angkla ng boya para hindi na magamit.
Kinundena rin ng gobyerno ang pagharang ng bangka ng China Coast Guard sa isang mangingisdang Pinoy roon.
Nakita naman natin, no, muntik nang mabangga yung ating mangingisda. So, what will happen kung nabangga yan? Eh di nalagay sa alanganin yung buhay ng ating mangingisda. Nananawagan tayo sa Chinese government na bigyan ng instruction yung kanilang mga Coast Guard dyan na iwasan yung ganyang pagkakataon.
Kahit ang BRP Datu Bankaw ng BFAR, sinundan ng CCG habang nagpapatrolya sa Bajo de Masinloc na nauwi sa standoff sa distansyang 30 hanggang 50 metro. Ganito kahigpit ang pagbabantay ng China Coast Guard dito sa bukana ng Scarborough Shoal. Napalapit lang kami ng konti rito ay hinabol na kami nitong dambuhalang China Coast Guard. At may kasama pa siyang dalawang China Coast Guard at isang Chinese militia. Bahagi ng bayan ng Masinloc, Zambales ang Bajo de Masinloc at sakop din ng ating exclusive economic zone. Pero sa kabila nito, giit ng China sa Pilipinas matapos nitong tanggalin ang pangharang, huwag itong mangudyok o maghanap ng gulo. Pero ang posisyon ng DFA, maging ng ilang senador, iligal ang paglalagay ng barrier. Balak ng DFA na maghain ng protesta.
Any obstacle or any kind of harassment is not in accordance with UNCLOS and the rights that the countries have with respect to the EEZ.
Kung meron nga may karapatan maglagay ng obstacles doon, baka tayo pa eh. Pero hindi rin natin gagawin yun because of that second part of the ruling na we should allow also fisher folk from other countries to fish in the area.
Pero si Senador Bato de la Rosa tila sawa na sa diplomatic protest. Pwede raw bang ipatawag si Chinese Ambassador Huang Xilian at pagpaliwanagin kung bakit ito ginagawa ng China?
We'll also probably ask our embassy in Beijing to go to the Chinese Foreign Ministry.
We are sick and tired of all this diplomatic protest. Ang Secretary of Foreign Affairs, tawagan ko yung diplo, yung kanyan, ambasador yan, hangi ka ito, lasingin kita. Yung kanya-kanya diskarte ba?
Isa pang mungkahi ni De La Rosa, bigyan ng confidential funds ang DFA. Pero sabi ng DFA, hindi sila humihingi ng confidential funds. Ikinakampanya raw ngayon ng Pilipinas na maging non-permanent member ng UN Security Council. May mga bansa na raw na naghayag ng suporta.
If we're on the council, we will have a voice in these issues, global issues. Our aim is to try and manage our disputes with China through the rule of law and international law.
Para sa GMA Integrated News, Raffy Tima ang inyong saksi.
Humihiling ang ilang kongresista sa mga malalaking oil company ng dagdag na diskwento sa produktong petrolyo. Ayon kay Deputy Majority Leader Erwin Tulfo, sinabi nila ito sa ikalawang pulong ng mga mambabatas sa mga kinatawan ng oil industry.
Hinihingi ng mga kongresista na doblehin o dagdagan ng 1 hanggang 2 piso kada litro na kasalukuyang diskwento sa gasolina at diesel. Palawakin din daw sana ito sa pribadong sektor at hindi lang sa pampublikong sasakyan. Wala naman daw ipinangakong dagdag diskwento ang mga oil player at wala na ring ikatlong pagpupulong at maghihintay na lang ang mga mambabatas kung pagbibigyan ng hiling. Kung hindi ito pagbibigyan, pwedeng i-review ng Kongreso ang oil deregulation law.
Binasura ni Pangulong Bongbong Marcos ang panukalang tapyas sa taripa sa bigas para mapababa ang presyo nito sa mga palengke. Ayon pa sa Pangulo, walang kakulangan sa supply ng bigas, sabay banat sa mga hoarder at smuggler. Saksi si Ian Cruz.
Natapos na ang pamamahagi ng cash assistance sa maliliit na rice retailer sa Pateros na apektado ang kita dahil sa price cap sa bigas. Bagamat hindi raw kayang punan ng 15,000 pesos na ayuda ang kanilang lugi,
Kulang. Pero napakalaking tulong po kasi syempre di kami na lang po ulit mag-a-adjust.
Malaking bagay ito para sa tindahan, para mapunan yung kahit yung konting loss namin.
Lahat ng affected ay nabigyan na at syempre, ang magiging problema lang natin dito pag matatagalan pa rin yung mababang presyo ng supply.
Sabi ni Pangulong Bongbong Marcos, wala naman talagang kakulangan sa supply ng bigas sa bansa. Kagagawan lang daw ito ng mga smuggler at hoarder.
Desidido po ako na ang buong puwersa ng pamahalaan na matigil na ang mga ilegal na operasyong ito.
Kanina, ipinamahagi sa Maynila ang ilang nakumpiskang smuggled na bigas. Ayon sa Pangulo, ang mga bigas na ito ay bahagi ng smuggled rice na nakumpiska sa Zamboanga Port kamakailan. Mas mabuti na raw na ipamahagi ito sa mga mahirap kaysa sa masayang lang.
Dumaan po ito sa tamang proseso ng investigasyon, pagkumpiska at inspeksyon upang matiyak na ito ay ligtas na ipamahagi sa nangangailangan. Magsisilbing babala rin po ito sa lahat ng mga smuggler at mga hoarder.
Para sa amin pong katulad naming mahihirap, nabigyan kami ng biyaya.
Makakain namin sa mga isang buwan siguro kakainin namin to.
Malaking tulong para sa 1,000 4Ps beneficiaries na nabigyan, lalo't hanggang kahapon, umaabot pa rin sa 43 pesos ang regular milled, 49 pesos naman ang well-milled. Lampas sa itinakdang 41 pesos at 45 pesos na price cap. Pero kung tutuusin daw, sabi ng Department of Agriculture, nagmura na ito. Kaya ang tanong, aalisin na ba ang price cap?
Dalawang araw pa bumaba, tatlong araw pa eh. So siguro after one week, saka natin malalaman kung ibababa o aalisin.
We will have to temper the prices for a little more time before we can remove the price cap.
Sabi ng National Food Authority, namimili na sila ng palay sa halagang 19 hanggang 23 pesos per kilo na magsisilbi raw buffer stock. Para mapababa ang presyo ng bigas, naunang iminungkahi ang pansamantalang pagtapyas ng taripa sa mga imported na bigas. Pero nireject na ito ng Pangulo ayon sa Presidential Communications Office. Napagkasunduan daw ng agricultural at economic managers ng gobyerno na hindi pa ito napapanahon dahil sa inaasahang bababa na rin daw ang presyo ng bigas sa world market. Para sa GMA Integrated News, ako si Ian Cruz, ang inyong saksi.
Ire-review ng pamunuan ng PhilHealth ang access ng mga empleyado nito sa mga impormasyon, lalo na sa mga gumagamit ng personal gadgets at mga naka-work from home. Kasunod po yan ng ransomware attack sa sistema ng PhilHealth kung saan 72 computer ang nahack. Saksi, si John Consulta.
Eksklusibong pinapasok ang GMA Integrated News sa loob ng PhilHealth Head Office kung saan ini-examine ang mga nahack na computers. Ang nag-iimbestiga, mga eksperto mula sa PhilHealth at Department of Information and Communications Technology o DICT. Ayon sa PhilHealth, sa mahigit 2,000 computers ng PhilHealth sa head office at NCR, lumalabas na 72 ang nahack. Round the clock na nga sinasagawa ang computer forensic examination ng mga eksperto dito sa tanggapan ng PhilHealth para malaman ang dalawang bagay. Una, kung ano ba mga computers ang nakompromiso at ano ang pinakapulot dulo na naganap na hacking incident.
May mga systems na naapektuhan, may mga application servers na naapektuhan, katulad ng ating website, katulad po ng ating e-claim system, katulad ng ating member portal. But again, ginagawa ng paraan ng PhilHealth at ng mga ilang ahensya ng gobyerno na katulong natin na maisaayos na ito at maibalik muli sa normal na operasyon.
Sa 31 screenshots na in-upload sa website ng mga hacker na Medusa Ransomware Group, agaw pansin ang tila listahan ng mga pasyente at kanilang mga impormasyon tulad ng address, petsa ng confinement at inindang sakit o medical record. Labis itong ikinabahala ng National Privacy Commission.
Concerning talaga ito. Dapat ito ay mai-confirm, maibangga dun sa data nila, no, sa database nila. Kung ito ba talaga yung mga nandun sa database nila, gaano kalawak yung maaring naging apekto at gaano karaming Pilipino ang maaring naapektuhan.
Ipinakita namin sa PhilHealth ang screenshot.
Ang ating mga Workstations or yung mga computers ng ating mga empleyado, ang ilan sa mga na-hack or nagkaroon ng ganitong insidente. So ito yung mga working files. Kung halimbawa ang ito man ay nakuha sa PhilHealth, ito ay hindi ang ating mga databases.
Dahil sa hacking, manual daw muna ang operations para maproseso ang mga PhilHealth claims. Tinanong namin sa PhilHealth kung posibleng may insider ang mga hacker kaya nila naisagawa ang data breach.
We don't want to think there is anything that happened like that. Pero syempre, kasama rin siya sa pinag-iisipan natin. If there is, for example, there is just an attack or there is a negligence amongst the employees or any pagkukulang sa aming mga systems, kasama rin siya sa iniimbestigahan natin. So we're not closing any doors to whatever happened.
Para sa GMA Integrated News, John Consulta ang inyong saksi.
Milyon-milyon piso ang natangay umano ng isang lalaking nagpanggap na pinsan ni Pangulong Bongbong Marcos para makapanloko. Saksi, si June Veneracion.
Itsurang ginto pero para lang palang tanso. Ilan lamang ito sa mga ginagamit ng sospek para makapanggoyo. Dalawa sa mga biktima ay nagsumbong sa PAOCC o Presidential Anti-Organized Crime Commission.
Sabi nila it's a commemorative and limited edition na gold coin, but it turned out na hindi ito gold.
Si Maria, di niya tunay na pangalan. 12 million daw ang natangay sa ipinautang niya sa sospek na kinilalang si Mario Marcos. Nagpanggap pa raw itong pinsan ni Pangulong Marcos. Napaniwala raw siya sa mga asta ng sospek na may mga bodyguard pa raw kapag sila ay nagkikita. At ang kanyang opisina, puno ng litrato kasama ang mga VIP.
Pinsan nga daw po siya ni PBBM. Inattest po kasi siya ng tauhan ko na kamag-anak nga po kasi pina-verify ko po sa PSG. So, it turns out when I talked to someone from the PSG, hindi po siya kilala. So, ano lang po yung, kumbaga nakasabwat niya na po yung kahit yung sarili ko pong tauhan.
Si alias Romeo na retiradong Army General, natangayan naman umano ng 800,000 pesos dahil sa pangakong malaking investment. Ang masaklap, inutang lang daw ni Romeo ang perang natangay sa kanya.
Talaga authentic talaga yung suot niya. Yung bakal niya, parang ganyan, gold. Pagkatapos yung sombrero niya, gold. Pinakita niya yung mga projects niya na parang Dubai.
Sa pag-iimbestiga ng PAOCC, hindi kamag-anak ng Pangulo ang inirereklamong si Mario Marcos. Marami na raw itong nabiktima at nakapagpiyansa lang sa mga kasong estafa.
We just want to the public to know na may mga ganitong modus operandi para makapanloko ng tao.
Bumuo na ng team ang Presidential Anti-Organized Crime Commission para mag-imbestiga at i-monitor ang peking kamag-anak ng Pangulo para mabilis daw siyang maaresto kapag may lumabas na namang warrant laban sa kanya. Para sa GMA Integrated News, June Veneracion ang inyong saksi.
1 bilyong piso ang hinihinging budget ng Office of the President para sa mga biyahe abroad ng Pangulo sa susunod na taon. At kabilang yan sa mga kinwestiyon sa plenary deliberation sa Kamara. Saksi si Sandra Aguinaldo.
Session resumed. Majority Leader.
Sa plenary debate sa Kamara para sa 2024 budget ng Office of the President o OP na nagkakahalaga ng 10.7 billion pesos, sinilip ang mga biyahe abroad ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr.
France Castro is recognized for her interpellation.
Ayon sa OP, mahigit 1 bilyong piso ang hinihingi ng palasyo para sa mga biyahe ng Pangulo. Mas malaki kesa sa budget ngayong taon na 670.64 million pesos.
Ina-anticipate po na marami pong magiging biyahe ang Pangulo para po makahikayat pa ng mga investor.
Kung nakaistasyon sila sa loob mismo ng mga paaralan.
Hirit ng isang kongresista, hindi umano nakikita ang magandang epekto ng biyahe ng
Sixth topic, Mr. Speaker, travel
The Honorable Manuel is enjoined to please wrap up.
Pangulo kung pagbabatayan ang pumasok na foreign direct investments sa bansa.
Yes, Mr. The Filipino people should not pay for the revenge travel of our top officials, Mr. Speaker.
Sinilip din ng isang kongresista ang Confidential and Intelligence Fund ng Office of the President na umaabot sa 4.56 billion pesos. Dapat daw alisin na ang sekretong pondo ng civilian agencies dahil madaling abusuhin ang paggamit nito.
Mr. Speaker. Session resumed.
Mahirap po kasing sabihin na madali pong tanggalin ito dahil ito po ay ginagamit sa impormasyon patungkol po sa national security at ika nga mga threats po internal and external po.
Hiningan namin ng reaksyon ng Malacanang at hinihintay namin ang kanilang tugon.
To the distinguished and honorable gentleman from
Nakalusot naman sa plenary debate ang budget ng Office of the President.
Title of House Bill 5980.
Samantala, inilabas ng Malacanang ang sulat ni Vice President Sara Duterte sa Budget Department na humihiling ng dagdag na pondo para sa kanyang opisina noong 2022. Dito humiling ang bise ng 250 million pesos na confidential funds para sa implementasyon ng ilang proyekto at aktibidad sa ilalim ng Good Governance Program at official engagement sa international and domestic events sa pag-uutos ng Pangulo. Nauna nang sinabi ng DBM na 125 million pesos lang ang inirelease na pondo ng Budget Department. Nanindigan si Representative Edsel Lagman na iligal ang pagbibigay ng confidential funds sa OVP dahil wala itong line item sa budget para sa naturang pondo.
Of certain items in the Office 2022, the Office of the zero appropriation cannot be augmented.
Punto pa ng isang kongresista, mas malaki pa raw ang confidential fund na natanggap ng bise ng isang bagsakan kesa sa intelligence fund na natanggap ng Philippine Coast Guard sa loob ng 11 years.
Mag-proceed, I ask the sponsor to answer my questions as briefly as possible.
Katwiran ng OP, hindi augmentation o dagdag na pondo ang inirelease nito, kundi pondo para sa bagong proyekto sa ilalim ng isang line item sa budget ng OVP.
To the distinguished and honorable gentleman.
Dahil dito, hindi raw ito labag sa batas.
It is not an augmentation.
So what Quote unquote, an animal is this. It is not savings, it is not augmentation.
For new or urgent projects or activities.
Hinihingan na namin ng reaksyon dito ang Office of the Vice President at hinihintay namin ang kanilang tugon. Para sa GMA Integrated News, Sandra Aguinaldo ang inyong saksi.
Ang kinakikiligang si Zoro ng live-action adaptation ng anime na One Piece.
Coming very soon sa Pilipinas.
Bibisita sa Nobyembre ang Japanese actor na si Mackenyu Arata para sa Manila PopCon 2023. Ibabahagi ng aktor ang kanyang karanasan sa pagganap sa iconic characters.
Bukod sa One Piece, kilala rin si Mackenyu sa pagganap sa iba pang pelikula gaya ng Pacific Rim Uprising at Overdrive.
K-pop meets P-pop sa pagsasama ni Sandara Park at SB19.
Para yan sa Dance Challenge featuring ang kanta ni Dara na Festival.
Tuwang-tuwa sa interaction na ito ang 18 at Daralings na napapatanong kung magkakakolab nga ba ang dalawang artist. Tila hint daw kasi ang tweet ng SB19 sa kanilang photo kasama si Dara. Nasa bansa kamakailan si Dara dahil guest siya sa concert ng GOT7 member na si Bam Bam.
Speaking of Bam Bam, napahanga ang bandang Lola Amour sa Raining in Manila version ng K-pop Idol. Nagpasalamat naman si Bam Bam sabay hirit na baka pwede sila na mag-collab. Game naman daw dito ang Lola Amour. Mahigit 500 barangay ang walang kandidato para sa barangay captain, Sangguniang Kabataan, chairperson at SK members.
Ayon sa COMELEC, karamihan dyan ay nasa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao.
Nasa BARMM ang maraming barangay kung saan unopposed o walang kalaban ang mga kandidato. Gayunman, ayon sa COMELEC, kahit walang kalaban, kailangan may eleksyon pa rin.
Sa mga lugar namang walang kandidato, DILG ang may jurisdiksyon. Ayon sa COMELEC, noong 2018 Barangay SK Elections, iniutos ng DILG sa mga LGU na magtalaga ng mga opisyal sa mga lugar na walang kumandidato. May kapamilya na makikibabol sa Bubble Gang.
Yan ang It's Showtime host na si Ryan Bang.
Ipinasilip pa ni Ryan sa kanyang IG stories ang ilang eksena sa set. Sa isang groovy, kasama pa niya sina Paolo Contis, Kokoy de Santos at Analyn Barro.
Nagpost din si Ryan ng taus-pusong pasasalamat sa Bubble Gang director na si Prasco Mortiz.
Salamat, Igan, sa inyong pagsaksi. Ako naman, Arnold Clavio. 90 araw na lang, Pasko na.
Ako po si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Filipino. Sama-sama tayong magiging saksi!
Saksi! Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.